Nakaantabay na ngayon ang mga tauhan ng Office of the Civil Defense sa Caraga Region sa paghahatid ng tulong sa Dinagat Islands. Ang naturang probinsya kasi labis na naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Tino sa rehiyon. Narito ang balita ni Prince Tripoli.
Umabot na sa mahigit 100,000 pamilya o higit 300,000 individual sa Caraga Region ang naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Tino hanggang alas 4 ng umaga ngayong Miyerkules, Nobyembre 5. Ayon kay OCD Caraga Information Officer 2 Carlo Becerra, karamihan sa mga naapektuhang pamilya ay nagmula sa Dinagat Islands na una nang isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 4 bago unang maglandfall ang bagyo sa Silago, Southern Leyte.
For Caraga po, yung Dinagat Island po talaga yung mas natamaan ng Bagyong Tino po. Then focus po ngayon yung response ng Caraga RDRRMC sa northern part ng Dinagat Island. Ito po sa mga municipality ng Loreto and Tubajon po.
May mga naiulat din anyang nasawi sa kanilang tanggapan, ngunit kasalukuyan pa nila itong kinukumpirma. Ayon naman sa mga taga Loreto at Tubajon, maihahalintulad umano sa Bagyong Odette ang pananalasa ng Bagyong Tino dahil sa lakas ng hangin. Sa ngayon, sinabi ni Becerra na nasa higit 34,000 pamilya pa sa buong rehiyon ang pansamantalang nananatili sa mga evacuation centers. Tuloy-tuloy naman anya ang paghahatid ng tulong ng lokal na pamahalaan sa mga naapektuhang pamilya, katuwang ang DSWD at iba pang ahensya ng pamahalaan.
As of 4 a.m. po, they have already distributed 40,783 family food packs in different areas po in Caraga region. Amounting po ito, amounting 23,471,757 pesos po.
Sa kasalukuyan, naghihintay ang OCD Caraga na maalis ang gale warning sa Dinagat Islands upang makapaghatid ng tulong. Ani Becerra, bagamat wala ng storm warning signal sa probinsya, ay nananatili pa ring mataas ang alon sa dagat, kung kaya't pahirapan ang pagtungo doon sa ngayon.
Team natin from OCD Caraga is hindi makatawid sa Dinagat Island kasi hindi pa nag-resume yung trip papunta dun sa isla from mainland, from Surigao City. So that's why we're waiting for the lifting ng gale warning around dyan sa may Dinagat area and Surigao area para yung team natin makatawid na.
Bukod dyan, pahirapan din anya ang signal sa Dinagat dahil marami pang lugar sa isla ang hindi na ibabalik ang supply ng kuryente.
Based on reports, dependent sa power cooperative yung telcos natin dyan sa Dinagat. That's why walang signal sa Smart and Globe doon sa isla kasi hindi pa fully restored yung electricity nila. But kami naman, we already established communication lines with the province and some of the municipalities through the Starlink na nakapreposition na doon sa kanilang area.
Sa ulat ng Dinagat Island Electric Cooperative Incorporated, patuloy pa rin ang ginagawang pagsasaayos sa linya ng kuryente sa naturang isla. Sa oras naman na makapasok anya ang kanilang team sa probinsya, agad silang magsasagawa ng on-site damage assessment para sa kabuang pinsalang iniwan ng Bagyong Tino. Ako si Prince Tripoli, ang inyong citizen correspondent, SMNI News.